Kala ko latigo eh.
Sunog.
Ano? Ano nangyari dyan?
Tingnan ko maigi kung saan nanggagaling yung sunog. Dito siya nag-uumpisa sa rectifier na to.
Ay, uy. Eh, ba't may baton ka dyan? Eh, ano ka dyan? Ano ba?
Harness.
Latigo.
Harness pala.
Ah, harness ba yan?
CB400 yan.
Kala ko latigo eh.
Sunog.
Ano? Ano nangyari dyan? Nasunog yan.
Kaya tinanggal ko muna yung tangke, tinanggal ko muna yung upuan. Ito, yung upuan niya.
Nasunog. Buti hindi nasunog yung paa ng driver niyan.
Medyo muntik ka ba?
Anting ka ba lang?
<laughs> Hindi, nagkataon daw na ano, na nakita niya na medyo malaki na yung apoy. Ano ba yun? Kalimutan ko yung hinintuan nila na may fire extinguisher. Kaya inisprayan kagad ng fire extinguisher. Ito yung ano niya, ito yung
Side panel?
sunog. Kaya inimbestigahan natin kung anong sanhi ng dulot.
Dahilan.
Sunog siya dahil sa battery. Dahil sa kuryente ng battery, maaari maputol sa ng fuse.
Kaso buo fuse eh.
Buo yung fuse. Ito yung ipapalit dyan. Magkaiba siya ng model, CB400, pero wala siyang ganito, wala siyang ganito. Ayan, ang dami niyang wire. Ang pagkakaalam ko nito parang CB400K.
Okay.
Parang okay, yung police bike sa Japan, mga ano pa to eh, may mga ganito pa yung pala nito.
Ah. Auxiliary, auxiliary para sa mga wangwang, ano?
Saka yung panikit, may mga panikit pa yata ito.
Ah.
<laughs> Pag nag-overspeeding ka.
<laughs>
Ito yun, oh, dami niyang ano.
Parang
Pero kaya ito ikabit yan. Pero sabi ko sa may-ari, kaya ko namang repairin yan. Kasi hindi naman lahat ng wiring nasunog. Wala siyang problema dito. Wala rin siyang problema about sa gasolina. Nalala mo ito motor na to.
Ano bakit? Ano ba yan?
Ito yung pinalitan natin ng head gasket eh. Natin mo.
Ay, oh, papel nga. Ay, puto, durog na pa.
Yung ano, daanan ng langis.
Natakpan na. Ah.
Ito yung nalata yung gasket dito.
Ay, yung puro papel na.
Kapel, yung ano. Ito, ang cause nito, nasunog to dahil sa short circuit ng about sa 12 volts. Dapat putol ang fuse.
Tapos wala na, blackout na.
Tapos ito naman, dito yan. Ayan.
Ah, dyan nakasuksok.
Diyan nakasuksok. So, tingnan ko maigi kung saan nanggagaling yung sunog. Dito siya nag-uumpisa sa rectifier na to. O yung wire, ito yung wire.
Oo, oo, no.
Ito yun, ito yung wire. Ito yung galing sa generator niya, sa stator. Nag-asin-asin na. Siguro hindi ito nakahinang. Kasi pag naghinang siya, hindi yan magkaganyan.
Ah,
Asin-asin. Tapos dalawa na lang ang nagkakunik. Kailangan muna nating alamin kung anong dahilan para hindi na maulit yung pangyayari.
Bago palitan ng bagong harness, no?
Bago natin palitan ng bagong harness para maiwasan. Pagka magpalit ka ng ganitong rectifier, maganda to, walang problema. Kaya nga, pag nagpalit ako ng ganito, dito ko talaga nilalagay sa baba.
Sa ilalim na.
Oo, kasi para hindi magsiksikan yung mga wire dito, hindi magka-short-short. Malamang dito yan siya, you know. Ito bakal to.
Ah, oo nga, bakal na.
Eh, siyempre, wire to dito, naipit siguro rito yan.
Ano, ipit hanggang sa dulo na, no?
Or maaaring ito, naglo-lose contact.
Ito. Ito, dalawa na lang eh. Ito pangatlo.
Wala na, ubos na.
O, natunaw. Sa mga ganito, galing ka sa stator, papuntang rectifier. Halimbawa, magkabit ka ng ganitong rectifier.
Ah.
Oo. Magdugtong ka. Tapos ganyan din pantay. Dapat, ganyan. Yan ang dugtong mo. O, yan. Yan ang dugtong mo. Pag magdugtong ka ng mga, kahit anong wire, basta may kuryente siya, dapat ganyan.
Pahagdan.
Dito ka dugtong, dito dugtong, dito. Kumbaga, ano siya, pahagdan.
May pahagdan yung ano niya.
Para, tapos gamitan ng ring kabol o sing kabol hose.
Yung kabulos. Tapos hinangin.
Tapos dapat ang pagdugtong is hinang. Kasi ako pag nagwa-wiring ako hinang talaga, tapos ring kabol hose. Tapos hindi siya pantay. Kasi pag ipantay mo yan, siyempre motor yan eh. May mga shock-shock talaga yan pala niyan.
Gumalog.
Maalog lahat yan. Tapos umiinit pa hanggang sa magdikit. Pag nagdikit yan, walang putuling, ano kasi wala namang fuse ang galing stator eh.
Oh, wala.
Walang fuse yan. Nasa mga, pagpalagay natin, pag humahataw ka, nasa mga 100 volts. Ano yan, AC.
Ah, easy pa.
AC. AC yan, 100 volt AC. So, post na lang, magsishort na yan hanggang sa mag-post na siya ng spark, hanggang sa magsunog.
Jililiab na.
Hanggang sa ganito nangyari. Yan, ganyan lang. Sa mga, ano, sa mga magwa-wiring. Oo. Yung iba,
Pakita mo yung ganun mo, ikot ng ikot ng ganun ng ganun. Yung ganun mo pinupunta eh.
<laughs> ayan, ganyan dapat ang ano, wire. Minsan kasi, pagputol natin, pantay. Tapos pagdugtong, pantay din. Hindi pa siya nakahinang. So, pag hindi nakahinang, sa unang gamit mo, okay pa.
Di pa.
Sa katagalan niya na, medyo nabasa na siya.
Oo.
Tapos iinit pa siya hanggang sa mag-lose contact, hanggang sa, yung galing stator kasi pupunta rectifier, mataas ang kuryente niyan. Easy. Easy yan siya. So yun. Yun ang ano nito. Kaya hindi ito.
Yung naging cost niyan.
Oh, tanggalin natin ang rectifier. Ayun.
Ayan, may ganun niya.
Ayun, oh. Dito siya nagdikit niya.
Dumikit siya dyan, no?
Dumikit siya dito. Tsaka hindi na rin kanya to yung ano na to.
Relay.
Relay. Kaya nag-attach na sila na nakabukod na ng ano.
Fuse.
Fuse. Kasi katagalang alog-alog nito, ayan, short na to.
Nagdidikita na dyan.
Didikita na hanggang sa uminit na to. Kaya order ko na siya ng rectifier na yung para sa Super 4 talaga, maliit.
Maliit kasi talaga yung stock niya, no?
O maliit yung stock nito. Okay naman to, maganda, malakas kumarga to. Kaso lang, pag magpalit kasi ako nito, doon ko talaga nilalagay sa baba. Ito.
Dyan.
Yan, yan.
Dyan.
Diyan ko nilalagay. Purpose na rin na hindi maipit ang mga wiring dito. At ito naman siya, nahanginan at yung init nito, nag-a-adapt siya.
Tsaka, nababasa.
Na-adapt niya yung init niya. Ginawa niyang heatsink itong swing arm.
Swing arm, oh. Para hindi masyadong mainit to.
Para hindi kasi mainit. So yun lang, munting kaalaman. Para hindi na maulit yung ganitong pangyayari. Kasi kung hindi naagapan, liyab to.
Oh, liyab ng motor.
Malaki na raw ang apoy. So mga boss, mga sir, salamat sa inyong panonood at nakashare ako ng konting kaalaman. Ingat lagi, lalo na ngayon tag-init. Yun lang mga boss, mga sir, maraming salamat at salamat sa inyong panonood at marami pa tayong natutunan.
Focus na.
Yung alam ko lang. Okay?